Hello. Yeah.
Ah, amo gani. Sila ko daw. El cosa el?
May manok dito, ano, isa lang yung paa.
Di, okay lang.
Yan. <laughs> Isa lang ang paa niyan, ha? Isa lang.
Ah, ni ato siya.
Yung isang paa nito, wala na, naulam na.
Sila parang yang paha niya.
Kasi kapos sa buhay, nagka-COVID.
Di pa na niya. Diretso yung utak gawa ng
Kaya yung paa isa, pinutol, inulam, hinalo sa pansit at sa bihon para marami.
probinsya.
Guys, tapos na kami. Yan. Uwi na rin kami. Yan. Ay, kasi. <laughs> Ah. <laughs> Kaya, uwi na rin kami. Nandito kami sa Sambo Wood. Sambo, Zamboanga City. Marami ang wood. <laughs>
Eh.